Hi cookers! It's another cooking day. Meron ako dito 1.6 kilo ng pork. Lagay ko lang dito sa malaking bowl. So, imamarinate ko muna to. Lalagyan ko ng toyo. Kalamansi, 1/4 cup ng kalamansi. Ground black pepper, 3 grams to. Ilalagay ko to lahat. So, kasi to tumitimbang to ng ano eh. Isang kutsarita ba? Ganun. Malinis yung kamay ko. Naghugas ako ng kamay. Ayan. So, isa-set aside ko muna to. Atay naman yung imamarinate ko. So, meron ako ditong kalahating kilo ng atay. So, in total, nasa 2.1 kilo yung karne natin. Tapos, kalamansi, mababa na rin to sa 1/4 cup. Tinansya ko na lang. Naghugas ako ng kamay. Massage na. Lagyan ko rin to ng black pepper. To half na lang lalagay ko. Siguro mga 30 minutes pwede na. Pakapitin lang natin yung nilagay natin pampalasa. Gamit ako ng used oil. Pinagprituhan ko to ng manok. Sure pa kumulog. <laughs> Spread the love. So, ihulog ko na yung patatas tsaka carrots. Pagsasabayin ko na. Bell pepper. Okay na to. Saglit lang yung bell pepper. Hotdog. Okay na rin tong hotdog. Kunin natin yung atay. Gugulong lang natin to saglit. Hindi natin siya totally lulutuin. Kasi mamaya, pag bago matapos yung niluluto natin, ihuhulog pa natin siya. Off ko na. Isa-set aside ko muna siya. Cooking oil ulit. Spread the love. Bawang. Then, lagay ko na yung sibuyas. Kapag ganyang translucent na yung sibuyas, tapos aromatic na sila, lagay ko na yung pork. Itong pork, pinigaan ko to, tinanggal ko na yung marinade. Pero sinet aside ko yung marinade para pang sabaw natin mamaya. So, sa umpisa, naka-high heat lang muna tayo. So, hayaan lang muna natin siyang kumatas. So, wait lang natin na mag-reduce or tuluyan siyang matuyuan hanggang sa mag-render na siya. Render na yung oil. So, maganda talaga na sinasangkot siya mabuti yung karne para mas lumabas yung lasa niya. So, ayan, no? Lumabas na yung konting mantika niya. Magsisizzle na siya. Titimplahan ko na. Oyster sauce. Liquid seasoning. Pwede kayong maglagay ng pork cube kung gusto nyo. Laurel. Durugin ko yung laurel. Tapos yung pamintang durog na tira kanina. Yun. So, papakapitin natin yung oyster sauce dito, yung liquid seasoning.
Mga at least 1 minute lang, simmer. Ayan na, okay na. Ay, grabe to, ang bango. Kailangan lutong-luto talaga yung oyster sauce, yung soy sauce. Ayan o. Ayan, nagmamantika na. Sarap nito sa kanin. Lagay ko na yung marinade. Pakuluan ko lang saglit itong marinade, ha. So, ayan, pwede na. Ito, marinade lang po ito ng karne, ha. Hindi ko na sinama yung sa atay, tinapon ko na. Tulog ko na yung tomato sauce. Tubigan ko lang ito ng konti. Haluin natin. So, ayan na. Naluto na rin yung marinade. So, titikman ko muna siya para makapag-adjust ako sa lasa. Unahin ko muna yung karne. Kasi itong karne, habang sinasangkutsa ko siya, lumalambot na din siya. Kasi matagal ko siyang sinangkutsa eh. Ayan. So, malambot na yung karne pero titikman ko muna. Ang sarap. Ang sarap. So, yung lambot niya, hindi pa siya totally malambot. Kaya, lalambutin natin siya. Mag-add ulit ako ng tubig. Konti lang. Tatakpan ko. Ayan. So, isi-simmer ko lang siya hanggang sa tuluyan lumambot yung karne. Wow. Since luto naman na yung mga ibang ingredients, uunahin ko na lang muna itong atay para tuluyan pa siyang maluto. Dahil saglit lang naman natin siyang ginulong kanina. Patatakpan ko lang, mga 1 minute lang. Pwede na. Okay na to. Lagay ko na mga hotdogs. Yung mga gulay. Dagdag akong konting water. Konti lang, ganyan lang. Yung iba naglalagay ng sugar. Pero, optional naman yung sugar kung gusto niyo na medyo may tamis. Pero ako, hindi na ako maglalagay kasi yung ginamit kong tomato sauce, medyo matamis na siya. Kaya kung gusto niyo ng medyo matamis na tomato sauce, ito gamitin niyo. Yung Filipino style, medyo matamis to. So, papatayin ko na siya. Sino siya? <laughs> And then, lalagay ko na yung mga bell pepper. Ayan. Luto na yung aming dinner.